Magnanakaw ng ano. <laughs>
Klaro Ayaw ko na din ha.
May, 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 may magnanakaw ng makopa. <laughs> Magpintura tayo, guys. Ito ay aking ceiling fan. Luma na siya. Kaso magana pa siya. Kaya pagagandahin natin siya. Nagpabili ako ng pintura sa aking kapatid na white color para magiging bago siya. Pinturahan natin. Ayan. Watch out for the new paint of my ceiling fan. Hello guys, welcome back for today's video ay magpipintura tayo ng ceiling fan. Pagagandahin natin itong ceiling fan na to. Dahil sayang naman po dahil gumagana pa siya. Ayan, ta. Tingnan kung magiging bago siya. So bumili ako ng pintura na quick drying enamel white para dito. Ayan. Ayan, quick drying para dito. Maliit lang, maliit lang binili ko para para lang din dito. Kaya mag-uumpisa na tayo na magpintura. Umpisa na natin pintura, guys. Dito. Ayan o. Para magiging bago siya. Magpintura, guys. May sound na tayong background. Kapitbahay. Ganito sa probinsya. Malakasan ang malakasan ang sounds. May nagbi-video okay. Kapitbahay ko. Kaya habang nagpipintura ko, pintura ko, meron akong magandang sounds. Pamparelax, diba? Diba? Ayan ang kapitbahay. Pagpakita ko sa inyo ang bahay nila.
Yan guys. Ko alam sino kumanta. Kina Ricky yata yan. Asawa yata ni Ricky kumanta. Pamparelax lang. Habang tayo ay nagpipintura sa ating ceiling fan, makikinig tayo ng sounds. Pamparelax. It's alright. Yun ang kanilang napiling kanta. Love song. Ayan na, nala, na first coating ko na yung electric fan. Kaya medyo okay na siya. Isang balik na lang para talagang puting-puti. Pang second coating na tayo para magiging malinis ang kanyang kinalalabasan.
Ayaw pa nang budyod.
Dili, wala wala na siya. May magnanakaw. Magnanakaw ng ano. <laughs>
Yata. Ay, klaro doon.
may, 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 eh, may magnanakaw ng makopa.
Ayaw ko kung kuha na din ha.
<laughs>
Klaro.
Sige, sige, sige. Ah. Kuha.
Ay, ko videohan. Unsa pa na.
May magnanakaw ng makopa. Kay kawatan. <laughs> Kikuha ko na dito na ko kayo. Hala.
Kuha na.
Taro. Ang dako kayo. Laki. Laki na makopa oh. <laughs> Wow. Hala, nawalag isa da day. Dako ka to isa day.
Aman.
Dani.
Ikaon pa gitangag.
Halay, kaog kabog. Kinain ng ano, ibon. Yan oh.
Hindi ka
Na katunga nila bilin. To isa oh, to isa pa oh.
Aman.
Taas. Buta na.
Ano na, di mo ko kaabot.
Pero oh.
Kini.
Oh, kana kana ba kana? Kana kana. Kana taas taas.
Lagi kaon man eh, kuan katunga lang na nabilin na na.
Katunga lagi. Oh. Katunga na yung bili niya oh. Ito isa oh. Hinog pa to.
Gamay man eh. Di man maabot.
Lagi, hinog naman na. Di ka kaabot.
Dili.
Abot lagi na.
Ikaw kaabot kay taas man ka.
Biyahoy ako ni. Magnanakaw ng ano. Makupa.
Wala po'y bunga. <laughs> Si Junjun ang video. <laughs> Di kaabot.
Ano na? Oh, ano? Wala. Hmm, ito.
Hmm.
Ito na. Masarap to? Hindi. Masarap. <laughs> Maliit. Masarap, maliit. Mas masarap.
Maliit.
Makopa. Tikman natin. <laughs> Nauwat akong igagaw. <laughs> Hello. Ngipon, hilo.
Ano Mang, mang video man ka.
Kain tayo ng makopa. Kinuha Inday yung isa. Masarap. <laughs> Ay, oh.
<laughs> Ay, magigaya kay maot kayo.
Yo, alam mo, alam mo.
Bagna.
Nga apa, ngamin lagi.
<laughs> Yung
Ito mo tago po siya ko na ako. Ay, tago da. Oh.
Lang.
<laughs> Kita niyo nga. <laughs> Kita ba?
Hala, maot lagi lawong.
Upload upload man.
Maot og lawong.
Come eh. Ako upload.
Mang manglabay tag pa na niya. Kaya maya.
Makopa. Masarap na makopa. Day, wala mo eh, day. Wala mo ane? Sa taas ba?
Man.
Balingbing daw, eh, balingbing ano oh. Ikaw yung balingbing?
Ha?
Balingbing.
Man.
Ito.
Wala to na bitaw. Isa ra ka buok, tulo.
Tulo.
Nanay daghan ni balimbing oh, bunga.
Ano ano oh?
Oh, na kay bunga oh, daghan kayo diha diha.
To. Dagko oh. Asinan, labi asinan. Hmm.
Bugaw.
Naubos ko na. Makupa. May sa Yan po, doon nagtambay sa ano sa waiting shed. Sa grupo gid sila oh, gahupo-hupo oh. Ah, gahupo-hupo nila. Ah, lagi. Nawala na. Na, ning abot na pag-uban oh. Wala, gahupo-hupo. Gapadulong pagtagya.
Gamaya pa.
Ano na tayo, tara tay. Anna layo okay. Gamay pa kayo batuhan. Eh, tara, tara. Ah, ana. Na, sa parang batuhan ng mura mga nagbatog.
Ana. Kay pa buti ni. Tinday mo imong hawira gilabay.
<laughs> Isa mo na maglabayan ng ano ano. Wala, gapo-hupo na sila. Oh, tara, oh, sa grupo yun oh. Na, urot ka na mo. <laughs> Day, perting cute pa kay ka mag ano, maglabay cute kay ka ba. <laughs>